September 26, 2016, sa bayan ng Mulanay at General Luna sa Quezon. Natagpuan ng putol-putol at sunog na bahagi ng apat na tao. Isa sa mga bangkay ang positibong kinilala ng kanyang asawa na si Joel de la Torre, 25 taong gulang at isang seaman.
Nung nalaman mo na ganun kabrutal yung inabot ng asawa mo, anong pumasok sa isip mo nun?
Hindi naman po siya kriminal. Para ganun ang gawin nila. Hindi naman po siya pumapatay. Hindi naman po siya rapist. Hindi naman po siya magnanakaw. Hindi naman po siya kung sino lang dyan na gumagawa ng masama para ganun po ang pagpatay na gawin nila.
Pwede bang pakikwento mo sa amin kailan at paano nangyari yung insidente?
Start po ng September 24, nag-akyat po siya sa bahay ng parents ko sa Doña Aurora na doon daw po kami matulog. Pagdating po namin doon, umalis din po siya agad at sabi niya po tatambay po siya. Pero mga 9 PM po bumalik siya kasi wala na po yata siyang pera. Humiga na po siya sa tabi ng anak namin. Tapos parang naidlip na po. Maya-maya po, bumangon po siya, tinawag niya ako.
Pero promise, babalik ako.
Okay, bumalik ka kaagad ah.
Sabi niya po, babalik daw po siya sa tambayan na magdala ng kape at tinapay.
Ayon kay Karina, walang ibang pinuntahan ng asawang si Joel kundi ang bahay ni Rodante mula gabi ng September 24 hanggang umaga ng September 25. Sa investigation report na amin nakuha mula PNP Calauag, bandang alas 3 ng madaling araw ng September 25, naganap rin ang isang buy-bust operation ng Provincial Intelligence Branch o PIB ng PNP Quezon sa bahay ni Rodante.
RJ Cabrera, sumama ka sa amin.
Ayon sa report, pakay nilang mahuli ang kasama ni Rodante na si RJ Cabrera dahil sa pagbebenta umano ng droga. Napatay ng mga pulis sina RJ at Rodante matapos umanong manlaban.
Pumunta po ako agad sa bahay ni Kuya Dante at tiningnan ko po kung andun siya. Pero wala po siya dun. Ang nadatnan lang po namin, nasa labas po kami ng gate. Yun nga daw po, may dalawang patay, si Rodante Aday at si RJ Cabrera. Nakita ko lang po yung tsinelas niya tsaka yung motor niya. Wala po siya dun.
Binigyan ng pahintulot ng pamilya ni Rodante ang Reporter's Notebook na mapasok ang loob ng bahay kung saan nangyaring sinasabing buy-bust operation. Makikita pa ang isang tama ng bala sa dingding ng bahay.
Ang hepe ng General Luna Police, nauna nang naginala ng apat na taong nakita nilang sunog at putol-putol ang mga bahagi ng katawan noong umaga ng September 26 ay sila ring apat na taong inireport na nawawala.
Kaya kami ay nagduda na baka ito na yung mga nawawala. Tapos, nung nakaraan po sa Mulanay, bago mangyari matagpuan yung sa amin, ay meron na pong natagpuan sa Mulanay. Tatlong ulo, saka isang katawan.
September 27, kumpirmadong kinilala ng kanilang mga kaanak ang putol-putol at sunog na bangkay bilang sina Augusto Leron, ang magkapatid na sina Gilbert Alvarez at Gerald Alvarez at ang asawa ni Karina na si Joel. Sa report ng Calauag Police, lumabas na kabilang ang apat sa kanilang drug watch list.
Nasa watchlist po namin yun. As drug personality, either gumagamit, drug user or drug pusher.
Pero itinanggi ni Karina na gumagamit o tulak ng droga si Joel. Katunayan, pasakay na sana siya ng barko ngayong Nobyembre.
Sa pangyayaring ito, gaano kalaking kawalan ng asawa mo?
Sobrang laki po. Kasi sobrang sipag po niya. Lahat ng pangangailangan ng anak niya, pinagpo-provide niya kahit nahihirapan na po siya.
Dahil kabilang sila sa drug watch list ng PNP, isinama na rin ang kaso ni na Joel at iba pang kasamahan sa death under investigation na may kinalaman sa droga. Ibig sabihin nito, hindi pa rin tukoy kung sino ang may kagagawan sa kanilang pagkamatay.
Dahil po doon sa pangyayari, doon sa legitimate operation ng Provincial Intelligence Branch, kung saan nagkaroon nga ng buy-bust operation at saka service of search warrant, ay hindi naman sila kasama doon. Hindi po sila kasama doon. Yung dalawa lang po.
May mga pulis doon kumuha daw.
Sa mga, yan po ay speculation ng mga bystander doon sa pamilya na baka daw ay kasama doon. Pero sa pag-iimbestiga po namin, lahat po ng kinukuha namin ng affidavit, statement, wala naman po silang sinasabi na kasama, rekta, kung sinong taong nagsasabi nun. Ngayon, kung sabi nga namin, kung sino nagsasabing taong yun, ay kukunan namin ang aming statement.
Ayaw muna magbigay ng pahayag ng Provincial Intelligence Branch ng PNP Quezon habang patuloy na iniimbestigahan ang kaso.
Nagdududa rin ang pamilya ni Mark Culata, isang OFW, kung paano namatay ang kanilang kaanak. Natagpuan siya noong September 9 sa ilalim ng Lambingan Bridge sa Tanza, Cavite na may tama ng bala sa ulo at iba't ibang parte ng katawan. May masking tape sa bibig at may karatulang pusher ako. Ayon sa spot report ng Tanza PNP, may natagpuang dalawang sachet ng pinaghinalang shabu sa tabi ni Mark.
Bago po siya mag-abroad, nag-aano po siya, nagtatrabaho din po diyan sa EPSA factory din ho. Lagi siya din siya nagtatrabaho. Tapos ang talagang bisyo niya lang ho, sigarilyo. Hindi ho yan pala inom eh.
Bago siya natagpuang patay, bandang alas 11 ng gabi ng September 8, nakita sa CCTV footage na hinarang si Mark ng mga pulis sa isang checkpoint sa Tanza, Cavite habang sakay ng motorsiklo. Isinakay si Mark sa police mobile habang dinala naman ang kanyang motor ng pulis. Ayon sa Tanza Police, pinakawalan nila si Mark bandang alas 12 ng madaling araw.
Nakaburo na po yung kapatid ko, yung mother ko po umuwi. Punta po siya sa police station. Tinanong niya kung may nahuli sila, kung may na-checkpoint. Ang sagot nila ng mga pulis ho doon, wala din ho.
Sinubukan namin kunan ng pahayag ang Tanza PNP para sana makuha ang kanilang panig at para malaman ang report nila sa insidente. Pero hindi pa sila nagpapaunlak ng pahayag ngayon. October 10, 2016, nagharap-harap ang mga pulis na may kinalaman sa kaso.
Yung motor pong hinahanap ni tatay nasaan daw?
We don't have any motorcycle in custody right now, sir. Yung nangyayari po kasi, sir, prejudge na agad ang police and mabigat din sa amin, sir, na ganun. We understand their sentiments. Kaya po kami nagpunta rito, sir.
Labis naman ang hinagpis ng ama ng biktima na isa ring pulis.
Yun talaga napakasakit. Gawa ng naging pulis ka, tapos ang parang involved dun sa pangyayari ay mga pulis din. Masakit.
Kasalukuyang iniimbestigahan ang kaso ng pagpatay kay Mark. Kamakailan mismong si Pangulong Duterte na nagsabing may extra judicial killing sa bansa, pero hindi raw gobyerno ang nasa likod nito.
Pero hindi maikakailang nakagigimbal isiping ang nasa likod ng ilang krimen at ilang kaso ng pagpatay ay mismo mga taong dapat sana ay nagsisilbing tagapagligtas at tagaprotekta ng karapatan ng sinuman.